Hi guys! Kamusta po? Ngayon guys, ipapakita ko po sa inyo kung papaano ko ginawa yung aking bird series na commission piece. Uh, yan guys, medyo nahirapan ako kasi first time ko talagang gumawa ng lumilipad na mga ibon. Kasi yun yung request ng ating client kasi parang mas maswerte daw kung lumilipad yung ibon. Kasi di ba yung mga ibon natin ay ano, nakadapo lang sa puno. <laughs> So ayun, di ko guys mawari kung papanong shape ba ang gagawin ko. Ayan, parang iniisip ko talaga parang ang ginagawa ko koi eh. <laughs> Parang shape ng koi yung ginagawa kong birds. So ayun, so kailangan nating magawa guys. Sabi ko nga, kung ano yung request ng client, kailangan gawin natin alang-alang sa ating ulam. <laughs> Ayun. I-shape lang natin guys yung ating mga birds dahil nga kailangan natin ng, um, ng white para sa base ng ating birds. Ayun. Si nanay nga pala yung naglagay ng ating background nung nagpunta siya dito. At ayun, nilagyan niya kasi ng mga background yung ating mga canvas. So ito, light turquoise to. Um, wala na kasi tayong medyo dark na turquoise. Tapos naubos niya yung, halos naubos niya yung isang ano, isang sakura na paint. Yan, dahil lang sa ano, twenty-three by thirty inches na box type canvas. So ayun. Tapos pinulido ko lang kasi yung mga may mga side kasi na may mga puti-puti pa konti, pero okay naman na. Gusto ko lang na mas pulido pa yung ating background bago natin lagyan ng color white. Tapos guys, ayun guys, hirap na hirap akong i-shape. <laughs> Paano bang guys ang gagawin ko ditong ibon? Ayan. So bahala na. Pero yun, uh, magagamay din natin yan. Pero syempre, mas gusto ko pa rin yung nakadapo. Pero yun nga, kailangan nating sundin yung client. Yung client nga pala natin guys, yung, nag, yung bumili ng um, fish harvest, ito yung binili niya. Ayan, na twenty by thirty inches na panel canvas lang siya. Tapos dark turquoise naman yung background niya. Ayun. Tapos, yun, sabi niya, Mich, meron akong isang gustong ipagawa sa'yo. Yun nga, yung bird series na lumilipad. So, nine na piraso o nine na ibon yung ating, uh, yung pinagawa sa atin. Tapos, ayun. So, dapat matapos ko siya hanggang ngayon. Uh, ngayon ay thirty, August thirty. So, sana matapos ko siya hanggang mamaya. <laughs> Ngayon ay ten, ten A M na. Pero may mga nirarush tayo na isang abstract tsaka um, parang seascape. So yun, sana matapos natin ngayon hanggang gabi. Pero aalis ako mamaya mga five P M. So ang balik ko na is mga ano na, mga ten o'clock na.
So, parang baka, hindi ko lang sure kung ma-deliver natin ng ten P M. Pero kasi dapat ngayong gabi or ngayong araw ma-deliver natin kasi bukas yung birthday ng isang nagpagawa ng seascape. So, finollow up ako ka-, kagahapon na um, yun, kung on track ba kami, kung okay ba. Pero hindi pa tapos. So sabi ko tomorrow matatapos. So ngayon yun. So sana ma-deliver natin agad-agad. So tapusin lang natin yung bird series na to. Pagkatapos nun ay yung ating abstract na dalaw-, dadalawa. So ayan, sobrang hula-hula lang guys yung ating shape. Pero mukha namang siya, mukha naman siyang ibon. <laughs> Hindi ko lang siya guys alam kung paano ko ilagay yung ano, yung mga colors natin. Since first time ko nga gawin, hindi ko alam kung paano i, i, ano, ilagay kung saan bang anggulo ko ilalagay yung mga kulay at kung paano ko ba i-blend yung kulay dahil nga parang alangan pa akong gawin to. Ayun. Um, kung meron kayong suggestion guys kung paano ba ang magandang bird series na lumilipad ay isuggest nyo po sa comment, comment section. Ayan. <laughs> Ayan guys, uh, hindi talaga ako dyan komportable sa mga pakpak na yan. <laughs> Kung saang anggulong pumupunta. Ayun. Yay! Pero yung ating nine na ibon na yan, buti na pagkasya natin. Inuna ko muna yung dalawa sa gilid. Tapos, sinansya ko na lang yung iba. Thank you so much guys for watching. Bye! Mwah!